Ang ating pong dalawang pisong papel na may bagong lipunan seal. Yan po ang topic na ating pag-uusapan pagkatapos lang po ng aking maiksing intro. Isang magandang araw po sa inyong lahat, sa lahat ng aking kabarya at kapwa kolektor, sa mga senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan. Magandang araw po. Ngayon po ay mayroon tayong old notes dito. Ang dalawang pisong papel ni Dr. Jose Rizal na may bagong lipunan logo. Yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Pag-usapan po natin. Ang dalawang pisong papel pong ito ay nakuha ko sa isang parcel na aking nabili nung panahon ng pandemic. Sa harapang bahagi o obverse na bahagi ng banknote na ito ay makikita natin ang larawan ni Dr. Jose Rizal na nakaharap sa kanan. Yan po. Saka po yung logo ng Bagong Lipunan. Yan. Mayroon pong mga script na nakasulat. Yan po ay ang Republika ng Pilipinas. Ang salaping papel na ito ay isang bayarin ng Bangko Sentral at lubos na pinananagutan ng pamahalaan ng Republika ng Pilipinas. Yan po ang nakasulat. Tapos po may pirma po ng ating dating Pangulong Ferdinand Marcos at saka po yung tagapangulo dati ng Bangko Sentral. Ang banknote na ito po ay may serial number na BF997693. Ayan. Tapos may dalawang bulaklak. Ayan. Oh. Ewan ko po kung anong logo yan. Para pong compass po na mayroong north, east, southwest. Yan po. Maganda po ang pagkakadesign. Sa obverse na bahagi naman po, ay makikita natin sa isang balkonahe ang mga tao at may isang tao na nagwawagayway ng bandila ng Pilipinas. Yan po si Emilio Aguinaldo sa kanyang tahanan sa Kawit, Cavite nung ideklara niya ang kasarinlan ng bansang Pilipinas. Yan po ang mensahe dyan.
May nakasulat din pong script. 2 piso, pahayag ng kasarinlan ng Pilipinas noong Hunyo 12, 1898 sa bulkanahe ng Mansyon Aguinaldo. Yan po, 2 piso. Yan. Ang mga translation nga po, o ang translation sa mga katagang nakasulat dyan, yung po dyan sa obverse na bahagi, ang translation po ay Republic of the Philippines, this note is a liability of Central Bank and is fully guaranteed by the government of the Republic of the Philippines. Tapos po, yung New Society, 2 pesos. This note is legal tender in the Philippines and payment to all kind of debt. Yun naman pong translation sa likod, ang nakalagay po ay Declaration of Independence of the Philippines. Declaration of Independence of the Philippines, June 12 na 1898. Tapos po, yung Balcony of Aguinaldo's Mansion, 2 pesos. Yan po. Tapos po dito ay may watermark yung kay Dr. Jose Rizal. Ayan po, kung makikita ninyo yung mukha po ni Dr. Jose Rizal, ang kanyang watermark. Yan nga pong pera na yan ay ipinagawa pa sa De La Rue, London, United Kingdom. Yan po ang gumawa ng pera natin na yan. Yan nga po ay nanggaling sa bansang Pilipinas, sa ating mahal na bansa. Ang nag-issue po niyan ay ang Central Bank of the Philippines o Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang period ay Republic, simula 1946 hanggang sa kasalukuyan. Nung araw po, yan po yung standard banknote. Ang taon niyan ay 1973 hanggang 1978. Ang value po ay 2 pesos. Currency po ay piso. Ang komposisyon ay papel. 90% cotton at 10% linen. Ang sukat po ay 160 by 66 mm. Ang hubog, rectangular. Na-demonetize na po yan noong February 3, 1996. Pero nag-iwan po ng number na N number 205005 at reference number na P number 152. Dito po sa Numista ay may presyo na po ang ganyang uri ng banknotes. Yan po. Ang fine po niyan ay 40 pesos at ang very fine po 40 pesos din. Samantalang ang uncirculated ay 88 pesos. Kamukha po nitong ating banknote. Tingnan nyo po.
Bagong-bago, crispy at hindi pa po nagamit. O hindi pa naipambili, naipambayad sa mga bayarin at sa mga pagkakautang. Crispy, crispy pa po. Yan po ang ating banknote. Dito naman po sa eBay, may tatlong presyo po. Ang una po ay ang 1978 na pagkakaprint, $29.99. Yan po yung uncirculated. Yun naman pong 2 piso na 1970, ang serial number ay 006965 ay nagkakahalaga po ng $20. At yung pong isang uncirculated dito sa eBay ay mataas na rin po. Yan po. $59.99 na po ang halaga. Yan po lamang at wala nang iba. Dito po sa Pilipinas ay nagkaroon na po ng auction dyan sa ganyang klaseng pera. Yung pong tinatawag na Cat's Auction Lot 660. Naganap po yan noong August 17, 2022. Ang grade po ay uncirculated, kamukha nung ating pinapakitang banknote. Nabili po ang ganyang klase ng banknote sa halagang 686.51 pesos. Yan po ang pagkakabili o 11 euros. Yan po ang halaga ng ating banknotes na sa ngayon ha, yan po ang presyuhan niya. Bago po ako matapos sa aking content ngayong araw, gaya po ng dati, nais ko pong pasalamatan ang lahat ng aking mga taga-subaybay, yung aking mga kabarya, kapwa kolektor. Lahat ng mga senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, salamat po sa inyo at shout out po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video. At sa huli, ay masabi kong mabuhay tayong lahat.